Diyos. About naman to sa inaapi. O, yan, magandang ano to teksto, oh. Awit 12:5. Bible, Sister Esther.
Alam ko.
Opo.
Awit. Anong verse? 12?
12:5.
12:5.
12. 5.
Opo.
Ang tayo dito dyan.
5.
Teka lang. Nawala ako. Awit 12:5.
Bible dito dyan.
O, sino magbabasa?
Awit 12:5.
Hanggang ano?
12 lang.
Hanggang 12.
12:5.
5 hanggang 12? Aw, ano?
Hindi, 12:5 lang po. Tungkol ito sa mga inaapi. Inaapi ka ba? O, ito ang sagot sa Biblia.
Sapagkat ang mukha ay ginawan ng sapagkat dumadaing ang mga ilangan, titindig Ako ngayon, sabi ng Panginoon.
12:5. Hindi.
Ilagay ko siya sa
Awit, Sister Esther?
Awit.
12:5?
12:5.
5.
5.
Awit naman.
Awit 12 verse 5.
Verse 5.
Ano yata ito? Sabi dito, oh, sabi ni Yahweh, sa tao mga inaapi ko ha, ang sabi rito, sabi ni Yahweh, darating na ako upang sakluluhan ang mga inaapi sa pinag-uusig na walang magkupkop, hangad nilang tulong aking ipagkakaloob. Ito yung mga taong inaapi.
Iba pala dyan.
Oo, ibang salin ito. Dahil sa pagsamba sa dukha, ito sa isang salin. Dahil sa pagsamsam sa dukha, dahil sa buntong hininga ng mga mapagkailangan, titindig na ako, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko siya sa kaligtasan kanyang pinagmimitian. Ito yung mga ano, yung mga taong nang-aapi.
Pag inapi ka, ang Panginoon talaga nasa iyo. Lalo pag na siya ang laging inuna mo. Totoo yan. Tignan mo sabi ng Panginoon, no? Siya ang ano, siya ang kakampi mo. Kaya nga, di ba, tingnan mo yung nakita ko kanina sa Facebook. Alam mo, hinulog niya yung ano, yung kaibigan niya sa ano, buti nakahawak siya sa building yun ha, nagtatrabaho sila parehas. Alam mo, mabuti nakakapit pa siya. Nakakapit siya ng dalawang kamay, ang ginawa niya, hinataw pa. Nagsisigaw yung Kristiyano yun. Nagsisigaw yung nalaglag kasi hinampas na isang kamay niya, isa na lang nakahawak sa kanya. E di ngayon, hahampasin siya yung isa pa para malaglag na siya sa bangin. Ang ginawa ng isa, ay paghahampasin na siya, siyempre nananalangin na yung hahampasin eh. Alam mo, biglang kumidlat, nasunog yun. Yung nagtumulak at saka yung nagpapalo. Oo. Sabi ko sa iyo nga, pag inapi ka, tanda mo, ang kakampi mo ang Panginoon. Sharing po ito, ano, Sister Esther, baka may share po kayo na teksto. Na ano yun, tapos i-share niyo po. Babasahin niyo kasi ito po yung sinishare ko lang po. Ano po ba yung favorite, ano niyo?